antiretrovirals. Kaya kailangan, kailangan po ma-increase natin ang testing, ma-increase natin ang prevention, ma-increase natin ang treatment at ang, ang um, bumaba ang viral load. Nagagamot na po ang HIV ngayon at hindi kailangan mamatay dahil sa advanced HIV or AIDS. Ang maganda, magkaroon tayo ng public health emergency, national emergency for HIV dahil magtutulong-tulong ang buong lipunan. The whole of society and whole of government can help us in this campaign na mapababa ang new cases of HIV. Meron na rin tayo sa Pilipinas nung self-test kits and I hope magamit itong self-test kits para makapagpatest lalo na yung sa stigma yung iba takot magpatest so pwedeng bumili sa ating mga butika ng self-test kits for HIV at later on, pwede namang gawa ng confirmatory test. At pag may testing na po at sa ating mga treatment hubs, sa HIV treatment hubs, libre po, bayad ng PhilHealth ang ating antiretroviral treatment. Ito si Lawrence. Malusog, masayahing at puno ng pangarap. Hindi naging hadlang sa kanya ang pagkakaroon ng HIV sa loob ng 11 years. Hi, I'm Lawrence and I'm living with HIV for 11 years. Um I am 30 years old right now. I was diagnosed way back 2013 when I knew about my HIV status. Hindi ako nag-start ng na medication agad kasi I don't have enough knowledge about HIV. After a year of being diagnosed with HIV, doon ako nagkaroon ng na shingles. Simula noon, uh, I tried to start taking the antiretroviral medication 11 years from now I'm still living healthy I'm already undetectable a year after my I started the medication and moving forward dire diretso lang ako in living my life Though I'm living with HIV I can still achieve dreams I graduated college when I nung meron akong HIV and that is because of the free treatment that we have here in the Philippines Bilang si Lawrence sa 148,831 na ang kaso ng HIV sa bansa. Sa unang tatlong buwan ng 2025, umabot na sa 5,101 ang kumpirmadong bagong kaso ng HIV. Mas mataas ito ng 50% kumpara sa 3,409 sa parehong panahon ng 2024. Ibig sabihin, may 57 new cases na nai-tatala ang DOH kada araw. Be informed to be protected from HIV. Use condom, gloves, and prep. Pagpa-HIV test, if negative, stay negative. Positive, magpunta sa pita na treatment plan. Para sa libre konsulta, gamot, at iba pa HIV services. Asahan na may impormasyon ay mananating may pangkidensya. Remember, HIV is not a death sentence sa labang ito at tayo sama-sama.